Oh, anong sabi?
Yan. Sabi ko po si Tito, wala po si Lola yun.
Hindi nga, anong sabi, di ba sabi mo kanina, wag muna, nai-stress sa akin.
Opo.
Wag dumalaw.
Opo.
Hmm.
Sabi niya po.
Siya ba, siya ba nagsabi? Saan? Sa tawag? Sa telepono? Or baka sila lang ang nagsabi, sila Denalyn at saka yung nanay mo. Anong problema sa akin?
Kaya po sabi daw po ni Lola, narinig ko din naman po boses ni Lola.
Hmm. Sa bala ko ngayon, dadalaw dapat ako. Eh, paano naman ako makakalas? Ayan o, may tindahan na. Diba? Paano kung halimbawa tatrabaho ako? Paano pag nagtatrabaho ako, ano, a-absent ako? Ang pasok ko doon bukas, seven thirty to four thirty naman. O, diba? Instead na eight o'clock to five. Meron ding O T, pero bihira, bihi, bihira lang din. Tignan mo yun, sa mga ganong tingin-tingin ako. O, nakakahanap naman ako ng trabaho. Kaala lang nila, wala akong ano, ginagawa. Wala ako, sa akin pa lahat. Ako pa yung sinisisi lahat. Pag nawala dito, pagka wala ako, pagbalik ko dito, pagdating ko dito, nagwawala yung isa, ako pa rin ba may kasalanan? Grabe naman.
Ang sabi ko, bakit ko naman.